Oh, mandarin.
Malina Betty.
Gusto mo rin to? So, what's up mga kaikit? So, ayan, ah, nakakatuwa. Super, ano, super happy ang buntis kasi ang daming ayuda. <laughs> Grabe. So, ito, may isang box, box. Tapos ito, nakita ng mga anak ko, gustong-gusto na nilang kumain. Sabi ko, linisin ko muna. So, kung na, nalinis naman na tong mga to. Eh, kaso syempre linisin ko ulit. Alam nyo ng pagbuntis, kailangan malinis talaga. So, ito, matutuwa si Martin. Ito, ito. Ito yung mga nakukuha ko dun dati. Isipin nyo yun. two fifty. Itong presyo ng, ito lang yung may chocolate. Kasi ito yung pinakagusto ko talaga. Yung, may, yung tinatawag namin croissant. Tapos ano, cereal siya. Tapos ito is croissant. Ano to, parang ano siya, yung may palaman na Napolitana. So, hindi ka pa, hindi, <laughs> ngayon na nga lang ako mag-vlog, may nangungulit na naman. So, huwag mong pakita yung ano, bawal. Ay, sara mo yan, sara. Oh, ayan. Alika na, akyat, akyat, bilis. Ah, gusto na magpakita, nangingitim pa yung lips. Hello po.
Hello.
Hmm. So, don't touch anak ah. So, ito. Ito yung hinihingi ni Lance. Yogurt. So, grabe, dalawang dalawang trolley yung dala-dala ni Dex, mga kaikit. Gusto ko maingay, magagalit yung yung bruha sa taas, anak ko. So, ito,
Wait, wait, wait.
hindi tayo matatapos. Ano, wak! Hindi tayo matatapos, anak ko. Baba ka na. Mamadali si mami.
Wait.
Ayan. So, ngulit na naman siya. So, anong gusto mo? Anong gusto mo, anak? Ha? Gusto mo yung chocolate? Oh, baba ka na doon.
Chocolate.
X na muna, mami. Hmm.
I think I put you blah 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 boom boom.
Hmm. Hmm. Nangingitim yung lips niya. Doon ka na, baba ka na at magdadala ako doon, ha? Doon ka na. Ito, so may mga ano pa, may mga... Ah, ito, bibili sana ako nito. Kasi gagawa ko ng hamburger nila. Mm-mm. Gusto mo gawa ko ng hamburger? Ito, may pang hamburger sila. Gatas. Oh, ito gatas. Matagal pang expiration date nitong gatas.
Sabi ni Martin, wala ng gatas.
Pa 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 pa.
Eh, sabi ko maghahatid, maghahatid si Mayora ng gatas.
Is go na
Alam, ito itlog. Want egg?
no
Isang itlog. Ay, ano yun?
again.
Ah, ano, ay, spinach. Ay, nalala ko tuloy nung ako yung nagdadam. So, wag nga, wag kang malikot, anak. Ito, spinach. Tama-tama pang halo sa mga, mahilig na ako ngayon sa mga munggo.
Ha
Para kay sa, sa buntis kasi maganda yung mga legumes.
do ha ha ha
Oh, ito, may salad. Oh.
sa sa yo di
Lagi din ako nabili ng salad. Uy, ganito yung kinain ni Lance kanina. Oh.
ayo ayo he
Gusto mo rin ito? Ito yung parang ano siya, yung tinatawag na tacos.
cha. Okay, a bit
Magtitingin nga ako para babaunin ko bukas.
cha. I got our
O, ito, ang daming gatas pala, kaya palang bigat. Oh, mahal ang gatas.
biggest dada biggest bad.
Kasi sa akin, nasabi ko sa kanya, ang importante sa akin, ang hindi nawawala is gatas. Sa mga bata, lalo-lalo na kung buntis, gatas.
Mm mm.
Sa kusina, mari ay kung mawala yung gatas, mga itlog ganyan. Ang daming gatas, oh. Thank you, Kamayora. Support natin si Kamayora. Ayan.
Four, three, three.
Huwag kang malikot.
One, two, three, four, five, six,
Mm. Aba, two, four. Magkano na to mga kaikit?
six.
So, itago na natin ito. Uy!
G R D E Sulama.
Isa, aray ko, aray ko. Roma. So, bababa ka na. Ako magbibigay ako ng pagkain nyo doon.
Ati, atu, tu, tu.
Ah, bababa ka na.
Eh,
See?
pela, pela, pela.
Ito kasi mga don't touch.
Eso, eso.
Ang dami mo namang gusto.
No, comida. Eso, eso.
Gagawa ako ng, gawa na ako ng hamburger.
Sí.
With, oh, kaso inubos na ni Kuya yung keso. Sin keso.
Sí, queso. Sí, queso.
Wala nang ang keso. Ito na naman yung ano. <laughs> Namimiss ko mag-dumpster.
Mami, ati,
Kaso hindi na pwede, mga kaikit lang na ng tiyan ko. Saka hindi ko na kaya. Pagod sa trabaho. So, pakita ko na lahat bago ko bigyan yung mga bata ng pagkain. Oh, ito. Oh. Dami, dami, dami naman binigay. Orange lang. Sabi ko, dalawang sibuyas. Itong mga to, importante sa kusina, bawang. Oh, mandarin.
Marina pequeño.
Gusto mo rin to? Yes, sabi niya maliit daw ng mga mandarina. Kasi ito yung juice.
Madidua.
Ito yung, ito yung mga juice na ginagamit ko sa umaga. Kaya lang, maliliit siya. Ito oh. Vitamin C is for the baby and for the mommy. Yeah. So, ito ang lilinisin ng inyong kaikit. Oh, may mansanas.
Ay, sumo.
Oh, tamang-tama ito yung mansanas ko, yung pinky.
Ayo leche, ayo leche aquí.
So, isa para mami.
Esta para mí.
Para te, bale. Ah, may mga sili din, oh. Oh. Cute ng kulay, orange.
Bigger, bigger,
What? What bigger?
bigger.
Mm.
Ay.
Dami daw nakuha mga orange eh.
Um, I want it, I want it, I want it, I want it, no, no. I want the banana.
Ang daming binigay. Psst, mayo. Ay, may, mayura tuloy ang tawag ko kay Martin. Huwag kang maingay, anak. Oh, sili. Lemon. Oh, kahit ganito na siya, kahit luma na siya. Alam niyo na ang lemon, pwedeng pwede pa siya, kahit ganyan siya, oh.
A chocolate. A chocolate.
Mahilig din ako sa lemon.
A cake.
Cake? You want cake?
Nice. Yes, a cake. A lemon.
Ang dami. Para rin ano ako nagkalkal nito.
Coffee.
Huwag mong buksan, nasira na nga yan, sisirain mo pa, Martina. Diyos ko, nangungulit mga kaikit, pasensya na kayo. <laughs> Hindi na nga lang nakapag-vlog ulit. So, tinatry natin.
Coffee.
Sayang, di nga lang si Martin kasi sobrang pagod din niya kasi. Kaya gusto ko siyang magpahinga din pag day off niya. Isang, isang araw lang ang day off niya is Lunes. So, itry namin next week kung wala akong extra ng Lunes. Kahit isang beses, isang semana lang, kahit Lunes lang kasi yung off niya. Kahit siya na lang magkalkal. Kahit yung pang-abasto lang dito sa bahay, Diyos ko mga kaikit, napakamahal ng bilihin. As in, don't touch!
Like lion lemon chocolate a cake.
Mm. Mm.
A cake.
Eh, lahat, lahat sa totoo lang binibili namin. Hindi kagaya nung nagdadumpster ako, ang laking tipid.
Cake.
Ang binibili na lang namin yung mga kailangan ng mga bata, yung ibang, basta yung ibang kailangan sa kusina.
Of taste. Of taste. Um,
Pero yung talagang as in binibili namin lahat, mga bawang, kamatis, ganyan.
ding, ding, ding.
Kahit man lang gusto kong sana makuha, mga kaikit talaga pag nag-dumpster ako, pang, kahit pang, pang araw-araw namin, yung mga itlog, yung mga gatas, mga yan, mga bawang, sibuyas, kamatis, konting prutas, gulay, ganyan. At uh, tsaka ito, lagi din ako kasi ganito, uh, masustansya to sa mga, sa mga buntis, mga kaikit.
At mga salad, ganyan. So, ayan, hugas. Ibibigyan ko lang si, ano, nanghihingi kasi sila ng dalawang ganito. Gusto mo ba ng ganito?
Na.
Ako naman nabuntis, yung mga talagang pwedeng-pwede pa sa akin yun na mga pwede kong kainin.
Halakay.
Tomato, halimbawa, as in, nakatakip naman siya. Hindi naman siya, ano, hindi naman siya delikado.
Oh no, oh no. Sabi?
Hugasan ko na lang siyang maigi.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Tapos ito nangingisi, natural, desnatado. Edulcorado. So, kay Kuya Lance, wag ka. Pero tomato, hindi na. Pass na muna ako sa mga ganito mga kaikit.
ten, eleven. Nine, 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 nine.
So, gagawa ako ng ano. So, abangan yung mga kaikit, huhugasan natin at pakainin ko lang itong makulit na bata. So, ayan, itutuloy natin mga kaikit. At alam niyo naman mga junakis ko, Diyos ko, madadagdagan pa si Isabella. <laughs> Nangungulit. Que pasa? Nung ka na, malamig na dito mga kaikit.
Hamburger.
So, hugasan natin yung mga gatas.
Hamburger. Hamburger.
Mahal-mahal pa ng markang ito.
Hamburger.
Anong hamburger?
Hamburger. Hamburger.
Bigat-bigat na ito.
Hamburger. This one. Hamburger.
Ah, Diyos ko, sobra namang accent si Martina. Hindi ko maintindihan.
Hamburger.
Gusto mo ba ng hamburger? Anong oras na?
I don't see.
Huwag kang malikot, anak ko. Busog ka na. Bukas ka na. Diyos ko.
You you go.
So, yung itlog, hindi natin pwedeng hugasan yung itlog.
Oh my god.
Punas-punas.
Oh my god. Oh my
Namiss ko mag-dumpster. <laughs> Feeling ko ako'y nagkalkal mga kaikit.
god.
Ayan, huwag kalimutan i-support si Kamayora. Ayan. Sa kanyang YouTube channel. Ayan. Sabi ko, huwag ka na munang magdala bukas. Baka lagi naman na silang magdadala na akong panlagyan. Ang dami daw nilang nakuhang bawang. Ayan o. So, itong itlog, paborito ng mga bata. Alam niyo na, ang itlog madaling, ano, madaling lutuin. Tinitingnan ko yung expiration date nito. Pero sabi ni Mayora, sabi ng asawa niya matagal pa naman. So, ayan, huwag kang magkalkal dyan. So, ayan mga kaikit, huhugasan ko lang ito.
R S T U R S U V W
At magpapaalam na. Hindi na rin ako magsha-shoutout mga kaikit, ano. Saka na siguro pag nakapagkalkal ulit. Bueno, shoutout sa lahat po ng mga kaikit natin dyan.
A
Sila Nanay Bibe Francisco, Ara Magistrado, Teresa Manuel, Giliera, um, Richlyn Sorbito, Sanjoy Meca.
A A A A A
Yung mga memorize ko lang ah. Elena Robles. Sino pa ba yung mga kaikit natin dyan?
A A.
Bernard Tison, Sofia Hilda, Moody Paregde. Mm, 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 mm. <laughs> Sige. Hindi ko maalala si Giliera.
Mama, Mama,
Kaikit Giliera. Shh. Annalyn Baniged.
Mama, pejuega Mama, pejuega
Gina Joy Estrada. Huwag ano, hindi nilalaro ang bigas.
Mañana pejuega, pejuega.
Los, yung bigas hindi nila. Doon ka na magagalit yung bruhita. Hindi na nga nakapag, nakapag-dumpster si Mami. Diyan ka na naman, nangungulit ha. Ayan. Dapat malinis na malinis at ibababad pa natin ito ng baking soda na may konting suka na doon sa may tubig doon sa palanggana. O, diba? Sige. Sumakit na yung likod ni Kaikit nyo to pa lang. Sa dami.
Okay.
Kasi ano, si Kamayora, pumunta ng nag-baby reveal. Sabi ko, Mayora, ang dami mong nakukuha. Sabi ko, magdala ka naman dito. <laughs> Ay, gusto mo ba? Oo naman, di na nga ako nakakapagkalkal. So, hindi na tayo pwedeng mag-aarte-arte mga kaikit. Aarte-arte ka, Diyos ko. Sa mahal ngayon ng mga bilihin. Promise, ang mahal ng mga bilihin na ngayon as in, mga kaikit. Sipin mo yun, ang dami kong prutas. Instant. Eh, sila Mayo Kamayora kasi, kung naalala nyo mga kaikit, sinama ko siya dati sa isang vlog ko, siya yung nagkamera sa akin.
What? What?
Pero hindi pa siya nagbablog noon. Saka lang siya nag-vlog noong umuwi kami ng Pilipinas. Kami nila Kalodi, nila Just Vlog, Bray.
Yeah.
Tapos siya naman, ayun, nag-vlog siya. Dumpster. Siyempre, hindi lang pagbablog ang inano niya dito. Gusto, gusto rin makatipid. Binibigyan ko rin siya dati. Mga nakakalkal ko, kung naalala niyo siya. Diba, sabi nga nila, mag-vlog ka na rin, sabi ni, sabi ninyo mga kaikit sa kanya. So, sabi ko, pwede ka namang mag-vlog, Kamayora. Eh, ito pagdadumpster din pala yung pinasok niya. So, tipid. Sabi niya sa akin, tipid.
Ayan mga kaikit, tapusin ko lang itong hinuhugasan ko. At matutulog na naman ang Jontes. Sana makatulog, good luck. Yan, nananaba ng aking pisngi. Ay, antok na ako mga kaikit. So ayan, tatapusin ko lang ito mga kaikit ah. At yung mga hindi ko nabanggit sa pag-shoutout, ang dami, ang dami ko dapat i-shoutout pero <laughs> sila Beth Gato na yan, sino pa ba? I-promise, ang dami nyo, alam ko naman ang dami nyo laging nagsusupport sa akin pero hindi ko maalala yung mga <laughs> pangalan nyo. Lahat, lahat. So, I love you all. So, thank you ulit Kamayora, Dex, sa dinala nyong ayuda. Laking tulong po sa amin ito. Eh, pag, na, pag may nakalkal kayong mga prutas, bigyan nyo ulit ako lalo yung mga <laughs> gatas. So, ayan. Uh, thank you daw, sabi ni Baby Isabella. Amira Isabel. So, ayan. At si Kamayora Martina at saka si Lance. So, ayan. I love you all. Good night po. Mm.